So, hello mga kabakyard, no? Welcome po muli dito sa ating channel, uh, J B Backyard. Meron po tayong konting uh, tip sa inyo ngayon mga kabakyard na ibabahagi. So, disclaimer ulit tayo, you know, hindi po tayo expert at hindi rin po tayo nagmamagaling. Kumbaga mga kabakyard ay yung sarili kong pamamaraan sa pag-aalaga ko ng aking mga alagang manok. Ginagawa ko ng video, ina-upload ko. Nagbakasakali ako na mayroong ibang mga bago lang din sa pagmamanok, makakuha ng konting ideya sa aking mga video na ina-upload. So ngayon, kung ikaw ay bihasa ka na, sanay ka na, so hindi ka na pwede dito sa channel ko dahil uh, siyempre uh, baka mamaya kung ano na naman yung i-comment mo. So i-skip mo na lang yung video ko, no, pag hindi mo gusto kabakyard. Yon. Tapos uh, pwede naman kayong lumipat sa ibang channel kung uh, hindi nyo gusto yung mga ginagawa ko mga kabakyard, no. Para maiwasan na po natin yung uh, uh, basta mga kabakyard, no. Yon. So ngayon mga kabakyard, meron akong uh, um, antibacterial mga kabakyard na isang sachet. So ibibigay ko ngayon ito sa aking uh, one month old na sisiw at uh, yung aking uh, weeks old na mga sisiw mga kabakyard. So sa pamamaraan na paggamit nito mga kabakyard, ihahalo lang natin ito sa tubig. Tapos meron din po tayong uh, pang-deworm mga kabakyard na kaplet. So ito mga kabakyard, mamaya ibibigay ko doon sa aking mga uh, baby stag mga kabakyard. Hindi na natin papahabain mga kabakyard at titimplahin na natin ito. Yan. So ang ginagawa pala natin mga kabakyard, no, para masigurado natin mainom nila yung ating antibacterial na uh, tubig. So binusog muna natin yung ating mga alaga, yung po technique natin doon, binusog muna natin sila. So pagkabusog na yan sila mga kabakyard, siguradong nauuhaw na yan yung mga sisiw. So bago natin bibigyan ng tubig mga kabakyard na may kasamang antibacterial para siguradong maiinom nila lahat mga kabakyard. Hindi nila titigilan ito mga kabakyard, hindi mauubos. So yun po mga kabakyard yung ating technique, no. Kailangan binusog muna natin sila bago natin bigyan ng uh, antibacterial para siguradong maubos nila at hindi masayang mga kabakyard. So yun yung libreng tips ko sa inyo mga kabakyard, no. Sana nakakuha kayo ng konting idea. So ngayon titimplahin na natin to.
Kunti tubig lang ilalagay natin mga kabakyard para mas uh, kaunti ang tubig, mas maganda mga kabakyard at uh, mas effective. So pagdalawahin natin ito mga kabakyard kasi yung sisiw ko naman ay uh, anim yung isa, yung weeks old, bago tatlo lang yung ano, yung one month old. So kunting tubig lang yung ating nilagay para maubos nila kaagad kasi pag ito umabot pa ng ilang araw, masasayang na to mga kabakyard, no. Alog-alogin lang natin mga kabakyard para yung nasa ilalim ay ano, matunaw. Ayun, sigurado tunaw na mga kabakyard. Paghatiin lang natin. Ayun, tama na ito mga kabakyard doon sa sisiw natin. Ayan. Isa, dalawa. Yan. So ito na yon mga kabakyard, yung ating uh, antibacterial. So ibibigay natin ngayon doon sa ating sisiw na uh, pinakain na natin mga kabakyard. Unahin natin iring uh, one month old natin na mga sisiw. Ayun. Uy. Bisa dito, mainom yan. Yan mga kabakyard, yung aking one month old. Ah, marami yan. Ang tinira ko lang ay tatlo lang mga kabakyard kasi kita nyo naman yung daliri no pa mga kabakyard. Oh. Yan. Yan yung isa sa mga uh, naging depekto mga kabakyard, no, sa unang uh, palabas natin sa incubator. Pero magandang tindig mga kabakyard. Kaya tinira ko yung tatlo. Marami akong kinal dyan. Yan. So yung pagkain, nilapag lang natin sa karton na bagong palit. So bago palit yung karton na yan, malinis yan. Diyan natin nilagay yung kanilang pagkain. Ayan, tapos, yan, binigyan natin antibacterial. Ayan. Sa sunod na araw mga backyard naman ay magdi-deworm naman ako dyan sa kanila. Ayan, bago vitamins naman, ibibigay natin mga backyard pagkatapos natin i-deworm yan. So ayan mga kabakyard, uubusin din nila yan mamaya. Kasi siguradong mauuhaw yan. Parang bitin pa sila sa pagkain, dadagdagan natin konti. Parang bitin pa sa pagkain mga kabakyard yung tatlo at medyo matakaw na, ayan. Bibigyan natin ng konti. Yan, ang takaw talaga mga kabakyard, kumain na. Isang buwan. Yan, yan po yung alagang G B Backyard.
Ayan. Puro babae wari mga kabakyard. Sa, sa tingin nyo mga kabakyard, i-comment nyo lang, no. Yung isa niyan mga kabakyard, yung maliit na sa dulo, yun yung wala talagang depekto yung paa nun. Yan. Maganda yung isa na yun, yung maliit na yun nasa dulo. Pero itong dalawa, malaki sana. Ang problema naman, yung daliri ng paa. Nakabaluktot. Ayan. So dito naman tayo mga kabakyard sa ating uh, weeks old na mga sisiw. Yan, February thirteen, ah, fourteen. Ayun. Ah, ubos na rin yung kanilang pagkain, no? Ang bilis. So meron na tayong napalabas na puti mga kabakyard, no? Doon yan sa ating uh, white kelso. Ayan, yung puti na yan. Sana magiging maganda rin. So weeks old yan sila mga kabakyard. So yung binibili kasi natin na patuka, na booster, hindi maiwasan may mga malalaki doon. Hindi na nakain yung malalaki o maliliit lang kinakain. So busog na yan sila, iinom na yan ng tubig. Yun, lumabas. O, uminom na yung isa. So yan po yung technique natin mga kabakyard. Uh, binusog muna natin sila. Tapos uh, iinom yan. So dadagdagan natin ng medyo pino. Siguradong kakain pa yung mga yan. Ito, kakain pa yan. Ayan. So iyan pala mga kabakyard, ay walang, walang ilaw yan mga kabakyard, ah. Ang technique natin dyan, lagyan lang natin na ano, tabing, tama naman din tabing. Tabing, palibot para hindi siya lamigin. So yun lang naman talaga ang kahinaan ng sisiw. Pag dinapuan ng lamig at nagkaroon ng stress, sigurado malalagasan tayo mga kabakyard. Ayan. So iinumin din nila yan mamaya mga kabakyard, yung ano, yung binigay natin na uh, antibacterial. So ang tawag po dyan mga kabakyard ay part po yan ng bacterial flushing. So yung pagde-deworm, uh, pagbibigay ng antibacterial na hinahalo sa tubig. So yan po mga backyard ay part of bacterial flushing. So meron pa pong ibang uh, pamamaraan ng bacterial flushing mga backyard, no? Yung paglilinis natin ng mga uh, kulungan, paglilinis natin ng mga lagayan, ng ating mga pakainan, ng ating mga alagang manok. So part din po yon ng bacterial flushing mga kabakyard. So ito, isang part po ito ng bacterial flushing yung ginagawa natin ngayon mga kabakyard. Ayan, sana nakakuha kayo ng konting idea. So ngayon mga kabakyard, meron tayong uh, uh, pang deworm. Doon naman sa ating mga baby stag, four months old na yon mga kabakyard, yung aking bagong bili na super sweater, saka yung aking round, Boston Roundhead na uh, back to father. Yan yung inbreeding natin. Saka yung nabili natin kay Boss Jack Amano na lemon sweater. So yung tatlo na yon yung ating i-deworm ngayon mga kabakyard. So sana lumaki silang malusog, no.
So ayun mga kabakyard, no, ito po yung ating uh, roundhead mga kabakyard na straight, no. So yung nanay, binalik lang natin sa kanyang tatay. So ito na yung labas mga kabak-, mga kabakyard. Sa apat sila magkakapatid, yung babae, na ibahagi na natin doon sa ating kaibigan yung solid natin na follower din. Yan, naibahagi natin yung kapatid nitong babae. Napakaganda nun mga kabakyard. Pure breed ko yon ng Boston Roundhead. So tapos ito mga kabakyard, oh. Ito kamukha talaga to ni tatay niya nung maliit pa, kasi yung tatay ni tatay noon, sarili, sarili ko rin palahi. So ito siya mga kabakyard, four months old na ito. Yan. Uh, pupurgahin natin ngayon mga kabakyard. Yan, ang gwapo. Yan, para lalong gumanda pa ang katawan niya. Yan. Schedule niya ngayon ng uh, deworming. So bibigyan natin. Yan, ang technique pala natin mga kabakyard bago tayo mag-deworm. So empty talaga mga kabakyard yung kanyang butsi. Yan o. Wala nang laman. So dito masisigurado natin na uh, ang tatamaan talaga yung bulate mga kabakyard. Yung mga bulate sa loob ng katawan niya. So kailangan nating puksain yon mga kabakyard, kasi nga yun ang dahilan na nagkakaroon sila ng stress, namamayat yung ating alaga, walang ganang kumain, matamlay, maputla. So yun yun mga kabakyard. Kaya tatanggalin natin yung bulate na yon para lumusog naman siya. Ayan. Subuan lang natin mga kabakyard ng isang kaplet. So four months old mga kabakyard, ang binibigay ko na. Ito na mga kabakyard, yung kaplet na. Yan o. Hammer, dewormer. Yan. So ayun. Bukas mga kabakyard, ng umaga, liliguan natin ito para sumingaw naman ang katawan. Bago bibigyan natin ng vitamin B complex mga kabakyard. So ganun lang po ako mga kabakyard mag-alaga ng manok. So purga ngayon, kinabukasan ligo, pagdating ng hapon, uh, nag-i-inject ako ng vitamin B complex. Bali dalawang araw lang mga kabakyard, nagawa ko na yung uh, purga, ligo, turok mga kabakyard. So ibabalik lang natin siya doon sa uh, kaniyang lagayan. So ayan. Yan, bago iring siya.
So bago yung isa mga kabakyard, ito. Ito yung tama mga kabakyard, ang ganda oh. Ang ganda ng mata. Yan. Salamat doon sa aking kaibigan, no. Ito yung kanyang uh, super sweater na nakakross sa lazy roundhead. Uh, four months old din siguro ito. Yan. four months o going five na ito, ang manok na ito. Mas malaki ito kaysa doon sa aking uh, roundhead. Yan. Maganda rin mga kabakyard, oh. Ganda. So i-deworm din po natin ito mga kabakyard. Ayan, ganda mga kabakyard. Galing pa itong ano mga kabakyard, tiaong. So may laman pag konti yung kanyang butsi mga kabakyard. Ibig sabihin mabagal siyang tumunaw. Kasi ang oras ngayon ay nasa ano na, mga alas singko na mga kabakyard ang oras ngayong hapon. Tapos sa umaga alas siyete tayo nagpapakain. May tira pang kaunti sa kanyang butsi mga kabakyard. Ayan. Pero kaunti lang naman mga kabakyard. Susubukan pa rin natin ito. Subukan natin kung may lumabas na bulate. Hindi kagaya doon sa ating roundhead na mabilis tumunaw yon. Empty talaga. Ngayon ito siya may laman pa. Kaunti. Pero kaunti na mga kabakyard yung laman. Kaunti na yung laman. Subukan pa rin natin ito mga kabakyard. Super sweater. So ayan mga kabakyard, subukan natin ng isang kapita. Yun, sana tumalab. May laman pa ng kaunti yung butsi, oh. Ayan, sana, pero sana tumalab pa rin. May laman pa pala. Dapat pala ito kanina umaga, hindi ko na talaga siya pinakain. Kanina umaga kasi pinakain ko ito. Full pa rin. Eh, bago yung isa pinakain ko rin, full din yun. Pero ang bilis, mabilis tumunaw yun. Ire pala ay nagtitira po ng kaunti, oh. Ayan. So ibabalik lang natin to sa lagayan mga kabakyard. At yung isa naman, yung ating lemon sweater na galing kay Boss Jack Amano. So yun lang mga kabakyard, no. So nakapagbigay tayo ngayon ng antibacterial sa ating mga alagang sisiw. Tapos uh, nakapag-deworm din tayo mga kabakyard ng ating baby stag. So yung pamamaraan naman, na-share ko na sa inyo, no. So sana nakakuha kayo ng kaunting ideya mga kabakyard. Uh, yun lang po yung video natin ngayong araw mga kabakyard, you know. Maraming salamat po mga kabakyard sa inyong suporta at sa patuloy nyo pang suporta sa aking channel mga kabakyard. So nasa twenty K na po tayo mga kabakyard, no. So sa loob ng tatlong taon. So kahit papaano umuusad. Yan. So maraming salamat po muli sa inyo mga kabakyard and God bless po.